So good day sa inyo mga boss. So papunta tayo ngayon ng bayan para magpa-drill at magpa-rivet ng ating logo ng Yoshimura kasi nakapangalawang ano na ako eh. Tumutuklap kasi kaya, tapos nasusunog yung 3M na sticker. So andito na nga ako sa may aluminum glass na paggawa ng mga eskaparate. Dito ako nagpa-drill kasi malakas talaga pag gamit yung disaksak na drill kaysa sa impact. So andito na nga mga boss. So unang gagawin dito ni boss is i-drill muna yung apat na butas dito sa ano, sa logo natin sa Yoshimura bago ilapat dun sa ating mismong canister. So ayan, yung ginamit niya dito mga boss is yung ano, maliit lang, napakaliit lang na ano. Kasi yung available sa kanila, tsaka yun din ang gusto ko, yung maliit lang na butas tsaka rivet. So ayun mga boss, binabanata na dito ni Manong. Naalala niyo yung mga nakaraang kong video is nagtry ako dito mag-drill. Yung gas-gas, doon ko pinasimulan at pinabutas kay Manong para ano. So ayan ang mga boss, na-drill na niya yung isang butas. Ito na yung butas. Tapos sunod na inilagay niya is yung logo na ng ating Yoshimura para malagyan na ng rivet. Dito yung pinapwesto ko, yung sa dati talaga, dito sa may pa-curve banda. Tapos nung na-rivet na yung isa, may tatlo pang butas, doon na lang yung ginawang guide ni Manong para mai-drill niya yung ano sa canister, yung tamang pwesto. So ayun na nga, na-drill na niya. So malakas talaga pag disaksak yung ano eh, yung drill. Basic lang to kay Manong eh. Ako napakahirap dito mag-drill kasi wala ngang gamit, wala akong drill na disaksak. So dito parang ano, parang napaka ano lang, napaka basic lang niyang anuhin. Kasi gumagawa talaga dito ng mga aluminum and glass dito sa pinuntahan ko. Tsaka mura lang dito mga boss. So ang bayad ko lang dito is ano, 50 pesos. So habang nagdi-drill dito si Manong is hinahawakan ko yung canister para mas may pwersa sa pagdiin ni Manong sa pagdrill.
So okay naman yung kinalabasan mga boss. Napakaganda, hindi na tayo mag-worry na matutuklap or masusunog yung sticker sa loob. Naka ano na talaga siya, naka-fix na. So ayan, nagustuhan ko naman yung resulta. Ito naman yung tamang posisyon na gusto ko. So ayan, malit na, yan yung pinakamaliit na rivet. Tsaka itong ano, may ano pa pala dito, may plastic pa. So hindi ko to natanggal nung una ko tong nabiling logo or yung pre nitong logo nung ano, yung una. Kaya ngayon mahirap tanggalin kasi yun na nga, mainit na. Kaya kung ano lang ang matanggal natin ditong plastic, okay na yun. So ayan mga paps, natanggal ko na yung iba, yung iba hindi pa, pero okay na. Okay na to sa akin, goods na. Sa wakas nakikita na natin yung logo na hindi tumutuklap. So hanggang dito lang mga boss, simpleng tutorial lang to, simpleng video. So maraming salamat.